Pinabisto kayo Yeah, yan ang Pagka kayo sa, wagas. sa pamagitan ng Department of Public Works and Highways at naisabatas sa bisa ng General Appropriations Act o pambalsang pondo ang proyektong Community Center sa Santa Cruz. Kaya legal ang proyektong ito. Ayon kay Manila 3rd District Representative Jewel Chua. Ito ang proyektong pinahihinto ni Mayor Isko Moreno Dumagoso dahil iligal umano at walang permit. Dagdag pa ng kongresista 2020 pa nagsimula ang proyekto at hindi pa siya ang district representative noon pero nahinto dahil walang budget. Ngunit noong 2024, iginiit ni Congressman Chua sa Department of Public Works and Highways at Department of Budget and Management ang proyekto para maipagpatuloy ang construction. Ayon kay Representative Chua, layo ng proyektong ito na makapagtayo ng four-story community center na may daycare center library, sports facilities, dialysis center, halfway house para sa homeless at evacuation center. Kaya dismayado ang Manila 3rd District Representative dahil ginagamit umano sa pamulitika ang proyekto. Wala pang reaksyon ng tanggapan ni Mayor Isko kaugnay ng mga pahayag ni Congressman Chua. Happy na ang Senado. nakita ko, napanood ko si Senator Ping Lakson at si Senator Marcoleta na Si Senator Ping Lacson, nag-privilege speech si Sen. Marcoleta, nag-iimbestiga. O sana maimbestigahan din niya yung mga congressman na involved sa mga ganitong nga uh, klaseng uh, transaksyon. Bakit ba nakikialam ang congressman sa flood control project o mga pumping station ng DPWH? O, kasi kung mo alam, alam mo, meron silang mga salita dyan eh. Oh, distrito ko 'yan, ha? but hindi ko alam. Mm. Oh, ayan ang mga salita at 'yan. Eh kahit ide na ng mga congressman. No? 'Yan ang katotohanan. Mulat ang tao diyan, ha? Mo mm -hmm. Alam ng tao 'yan na nakikialam ang congressman. Kaya nga maraming gustong mag-congressman ni Orme at mga party list. 'di ba? Eh I hope huminto na 'yan na ako, I would rather have uh, the local government or in this case, sa Metro Manila, the MMDA. Kaya na natin ang MMDA. Di ba? Total, ang MMDA naman ang angalaga ng ating mga creek, steros. Yeah? At MMDA din, ang pagkatapos gawin ng DPWH, pagkatapos gawin ng DPWH nagawa na, natapos na alimbawa hmm, or, ibibigay na sa MMDA yung maintenance and operation. O, kung hindi kaya ng MMDA, o ibigay sa local government. O para managot yung local government. Or isa na lang ang managot, MMDA. Kasi so far, yung mga MMDA pumping station, gumagana, tumatakbo, nung naibigay na sa kanila. Kaya lang yung mga sirang pumping station na katulad dyan sa Sunog apog ano na yan? Na uh, 8 years? seven years na yan? hanggang hindi di pa gumagana, gumastos na 700 million, Pero mo isang pumping station lang yun ha. so dala ng siguro pakikialam ng mga congressman talaga kaya siguro tama rin si President Marcos uh, na tigilan na yan ha, uh, yung pakikialam ng budget, uh, lalo na pagdating sa flood control at unti-unti namumulat ang mga tao sa mga flood control na sira at hindi gumagana at pumping station. Oh, pero at the same manner, ako naniniwala. Ayaw ko, tingnan natin sa comment ng mga tao. Nay, tay, mga nanonood. Kayo ba ay naniniwala? Gusto kong malaman to. ha. Tingnan nyo nga sa comment. Gusto kong uh, makita yung pulso ng tao. Kayo ba ay naniniwala na walang kinalaman ha, sa pumping station oh, uh, at flood control project ang congressman e dito na lang sa Maynila Huwag na tayo lumayo muna Tingnan mo kung anong magiging reaksyon Ng taong bayan Kasi hindi naman pwedeng ipag Kahit magsinungaling na magsinungaling Yung congressman Na hindi ko alam yan Basta ako gumagawa lang ng batas Ay appropriate Yan ang palusot O ng congressman Pero sa totoo Alam ng taong bayan Pag may ginagawa Nakadisplay ang mukha niyan O nakalagay ang pangalan niyan o nagkakating ribbon yan. Pagpalpak ang ituturo nila DPWH. Itong DPWH naman ngayon, ah, sa mga proyekto na yan, o, sila ngayon ang ipit na ipit. Sila ngayon ang ipit na ipit. Bakit? Eh, nakakit, may umami na bang congressman? Wala pa. In fact, it's the other way around. Anong ginagawa ng congressman niya? Ipinapako sa Cruz ng mga congressman sa Maynila yung DPWH. Oh. Sino ngayon ng ano kaul lang kaul. kaya kami simple lang naman ang tanong ng uh, taumbayan diyan eh. Righto, okay, moka. Ano muna mo sabi ng mga tao? Ano? Sabi ni G Herao, meron. Oh. Sabi oh. ni Sally Lastillas isleta, nakikialam sila. Sabi oh. ni eh. Jai, tomo. Hmm. Sabi ni Teresa Montero, meron, nakikialam sila. Oh, si hindi pwedeng Alam nila yan, hugas kamay lang mga congressman. Hello. Sabi ni Daday Ventus. na ko, galit na sila. Oh, yan. May kickback sila, sabi ni Cherry Con. yung kickback, that's another story. Ako, simple pa lang ang tanong ko eh. Oh, Kung una, kong tanong, oh, may alam ba ang congressman sa mga proyekto na yan? Yan ang, uh, eh, sabi nila, sabi raw ng congressman nyo, oh, shout out sa mga taga 3rd district. O, oh, hindi raw nila alam yan. O, oh, kayo humusga, mga taga, eh, taga 3rd district oh, ko nga pala. Okay. Oh, hindi raw nila alam 'yan. Oh. Nako. pero nung pagka binubuksan na 'yung barangay hall, lang 19 million, may picture-picture pa sila. Ay, no, oh, may pangalan di ba? Nila. Oh, nakalantad 'yung mga pangalan nila doon. Meron pa nga akong nakita, yung mga barangay hall, May pangalan pa ng congressman. Eh. Ay, oo, malaki oh, may initial eh. Oh. di ilaw pa yun, yun. oh, kaya, eh, pagka ngayon, indulto, ang ipinapako sa Cruz, DPWH. E eh, na nyo ng tao. Doon naniniwala ko. Kahit anong pagsisinungaling ng congressman, o kahit anong pagtanggi o pagkubli ang congressman, eh, yan, alam ng taong bayan yan. Ngayon, yung sinasabi mga kickback, kickback, ay hindi ko po alam yan kung talaga bang may kickback sila. Ayaw ko mag-akusa ng isang bagay na wala tayong napapatunayan. Pero ang katotohanan, sa practice. O, nakikialam ang congressman. Alam ng taong bayan. O, pangalawa ngayon, tanong ko naman. O, shout out dyan, o, Moka, sa mga manonood natin. Ha? O, shout out yung mga nagpagawa ng bahay. 20 square meter, 30 square meter. O, kahit malaki o kahit maliit. Basta mga nagpagawa ng bahay, shout out ha, sa mga nanonood. Ito po ang tanong ko. Mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila. Kahul daw kayo ng kahul eh. <laughs> alam ko yun, yung chihuahua, ano yun, yun yung maingay na aso, di ba? Yung, yung pero na maingay. Pero maingay. Yun, alam ko, kawal lang kawal yun. Eh, tanong ko ngayon, kayo ba pag nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng permit? Yan ang tanong ko ha, sa mga manonood Tanungin natin kung ano ang sagot ng mga manonood Kumukuha po ba kayo ng permit kapag kayo nagpapagawa ng bahay Pag kayo nagpapademolish ng bahay, kumukuha ba kayo ng demolition permit Pag kayo ba nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng building permit Bakit sa inyo, maliit na lupa, maliit na bahay dahil sa pagsisikap mo, pag-iipon mo, pagpupunyagi mo, o naayayos mo sarili mo, gusto mo maayos tahanan mo. Kukuha ka ba ng permit mo ka? Opo, sabi ni Adam Rich Manansala Sanding, dapat may permit. O, dapat daw. O, kailangan ba talagang may permit? Sabi ni Teresa Montero, yes po, from barangay to city hall. O, tama. O alam na alam nila. Eh. Alam na alam ng taong bayan. Ang tanong naman namin ngayon, paano kayo nakapag-demolish ng property ng gobyerno? sa mga congressman na nag excuse ngayon na magkagawa lang daw sila ng batas. Oh. Eh, nabisto lang kasi kayo. Nabisto lang kayo. Kung hindi kayo nabisto, eh, walang problema. Eh, nabisto kayo, iyakin kayo. Kaya, eh, yan ang nangyayari. Pagka kayo makapag-akusa, wagas. ay eh, kami, hindi nag-aakusa. Ayan, aja dyan. O, oh. Bakit pag ang congressman na nagpapagawa true uh, through DPWH? Oh. ah, uh, siya naman din na may sinabi, di ba? Inami naman niya. <laughs> oh. Bakit walang permit? Oh. Pag congressman exempted. O oh, pag mayroon na pong batas na ganoon, ay eh, kikilalanin natin. Pero yung batas kay Juan de la Cruz na nagpapagawa na maliit na bahay ay e nire-require mag-permit. Ganon din yung batas oh, sa mga paggawaing, lalo na yan, building. dahil yan, pag na may nangyaring masama dyan, na mananagod dyan, lokal na pamala. O, oh, ngayon, matanong pa, ano sabi ng mga utaw? Meron daw talagang permit. O, oh, Sila. kahit nga daw po renovation lang, may permit. Sabi ni Evangeline Esquera, matatalino po. Matatali, sabi sa inyo, matatalino ang tao. Eh. Ayaw nyo maniwala. Eh palusot pa kayo ng palusot mga congressman eh, may no? tatalino tao oh. alam ng tao o ngayon eh, ano ngayon ang uh, itatanggi nyo dyan so yan po ngayon okay ito naman pangatlong tanong namin taong bayan Naniniwala ba kayo ito, sa taong bayan? Naniniwala ba kayo? Eh, ito lang ha. Ano lang to Mga opinion naman to naniniwala ba kayo ang mga manonood na kailangan humingi ng permiso sa lokal na pamalaan nitong mga proyektong ito? Tanungin natin ng taong bayan. Ano ang uh, sasabihin ng taong bayan? Di ba? Bakit? Eh, yung nga maliit na tao, pinahingi nyo ng permiso eh. Yung pa kaya sila? Oh, o, hindi ba sila ay eh, congressman? Ano ito eh, alam mo mo ka, naglakihan ng ulo nito mga to eh. Ipakilanan niyo naman sila nang nagsisimula pa yan. Ah, oo, oo. Iba talaga nagagawa ng kapangyarihan. Mm -hmm. Alam mo, misa, ang langaw, pag tumuntong sa kalabaw, oh, ang feeling niya, mas malaki pa siya sa kalabaw. Ganyan ang utak langaw. Ugaling langaw. Eh, pero yan, eh, nandiyan na yan. Basta tayo ginagalang natin sila lahat. O hindi po pwede lang na mamihasa sila na yung napapalusot nila nung araw. Wardi-wardi o siga-siga. Ngayon, nakahanap kayo ng katapat, iyakin naman kayo. Eh, ako nga, misan. Sana pag nag-imbestiga sila sa labas ng kongreso, para pagka libelous yung akusasyon nila. Kasi ang ano nila dyan, excuse nila dyan, nasa loob sila ng nasa Nasa ng congress sila. Kaya kaya nila mga api ng mga individual. But anyway, tapat-tapat lang yan, Brad. Shout out sa mga taga 3rd District. Shout out sa inyo. Kayo po, kayo po ang umusga. Lalo dyan sa 3rd District, marami nag-a-apply dyan ng building permit sila. Naalala nyo ba, nahirap na hirap kayo dati dito sa zoning? Zoning pa lang ha. Pagsak na. Ang tagal na. pero ito, wala pang permit. Gibaan na. Bakit? Kasi, pagawa ng congressman. O, special child eh. mukhang special child itong uh, ilang congressman natin eh. Di ba? So anyway, uh, that's water under the bridge. We'll see. Tingnan natin if we mean business. I'll see you soon. Yeah. Yung comment po, sabi nga, dapat lahat. Oh. Dapat kumuha. yes po, dapat humingi ng permission sa LGU, sabi ni Aimee Jovel. Alam po nila ang sagot, dapat po, sabi ni Janice Puendia Pardo Budoy. Opo, kailangan po humingi ng permiso kahit sa barangay, sabi ni Rita Pinlack. Oh, eh, hindi raw eh. Wala raw silang alam diyan. Ito pa sinabi ni Rhea Joy F. Selim. Yes, dapat. Malakas ang loob nila kasi nasa posisyon sila. Pero pag tulad yeah. lang namin na maliit na tao, aping-ape -aping sa ginagawa nila, hindi nagiging patas. O, oh, see? Yan ang nararamdaman ng tao. oh, shout out sa iyaking congressman. O, oh, oh. mga, ano, mga... Nakakuha lang kayo ng katapat eh. Eh, Pero tingin ko marami na nagsisisi yan. Pero... Yeah. Tingin ko naman. Eh, meron namang araw para dyan. So, okay. So, yan po. Eh, kaya lagi ko yung mag-iingat dahil uh, ito ang problema natin sa baha kung umuulan ay hindi mawawala agad-agad. Pero, pressure shoot in our own little way, hindi po tayo titigil na linisin ang linisin yung uh, uh, ating mga drainage system. Natutuwa lang ako kanina, maraming nagpapadala sa akin ng mga messages. If, if there is any consolation, if there is any consolation, eh, nakita nila yung tubig malinis. Kasi nawawala na po yung mga burak eh. Nakukuha na po natin. So, ingat lang po. O ngayon, usapang permiso. Eh, may nagsasabing congressman eh. Sila lang daw yung ano, yung <laughs> ang parang politika eh, yung statement eh. o eto o, huwag na huwag kayo lumayo o eto, ha patunay una uh, si Erwin Cheng hindi natin yan na kapartido o, pero inaprobahan ko lahat yung programa niya si congressman na uh, Maceda Maseda hindi rin natin yan kapartido o, baka kasi pinalalabas ito mga puli-politika eh di ba? Oh, eto alam na taga Maynila to. Alam na taga Maynila, hindi pwedeng ipagkaila to sa Maynila. Eh kabago-bago pa lang naman ang eleksyon eh. Oh, si Congressman Erwin Cheng. Daming programa, daming project. Nagpunta. Oh, sabi ko, oh basta, ito kukunin mong permiso. Oh, kukunin mo to. Oh, eh. Kukuha. Oh, inaprobahan ko. Hinarangan ko ba yung ikabubuti ng, uh, ng, taong bayan? Hindi. O ganun din kay Congressman Maceda. Hindi ko rin yung kapartido. O inaproba ako din. Maganda yung isang project ni Congressman Maceda. O si approve. E kaya lang, kayo ba? Gagasos kayo ng 19 milyon pera ng taong bayan. Gagawa ng barangay hall. No? Tapos, sa bangketa. Tapos tatakpan yung eskwelahan. Tama ba yun? Malik. Aproba mo ba yun? Eh, unang-una, tama rin siya. O, tama rin siya na marami ng barangay hall na nasa bangketa sa Maynila. okay? eh. Tapos dadagdag pa siya. So, ibig sabihin, yung mali, oh gusto niya ipagpatuloy kasi nagmukhang tama. Magiging tama lang kasi congressman siya. oh 19 million yun. O, no? nasaan ang perang ba yun? oh ngayon. Ito, distrito pagitan ng 3rd district at 4th district. Kinansel ako to. Kinansel ako to. Eh, dito ko yata in-announce yun eh. Kinansel ako to. Bakit? Hindi humingi ng permit. Oo. Nung humingi ng permit, inaprobahan ko. Ayan, aprobado. O, pagawain ng DPWH. District 3 and District 4. O, ito yung di masalang. O bakit kailangan humingi ng permiso? Eh kasi kailangan namin gumawa ng traffic plan, isasara yung tulay eh. Oh. Hindi niya yung magugulat ang taong bayan. Oh. Tanong, ikabubuti ba ito ng taong bayan? Opo. Kakampi ko ba sa politika yung si, ano, si Joel Chua? Hindi. Kakampi ko ba sa politika si Edward Maceda? Hindi. Distrito ba nilang dalawa to? Opo. Inaprobahan ko ba? Opo. Approve. Ayan. Kaya, anong nangyari? O. Oh. Nakagawa ngayon ang MTPB ng traffic plan sa pagsara ng kalsada ng tulay ng Dimasalang. O. Oh. Ano ang maganda rito? O, oh, ayan po. Approve po. Ano pong maganda rito? Nagbayad po sila ng buwis. Magkano po ang binayaran buwis o what you call contractor stock sa gobyerno ng Maynila? 504,000 ang binaya. Yun yata ang ayaw ipagawa ng mga ibang congressman. O baka kasi mabawasan ko yung pribilehyo. O yung para sa kanila kung ano man. O sino man yun. eto, eh, nagbayad. Five, may resibo pa to ah, sa ano, gobyerno ng Maynila. O Samban di Masalang. District 3, District 4. Ulitin natin na, Kasi alam mo yung manluloko. Ano yun? Lawyer? Ay, lawyer. Sorry. Uh, ano? Hindi ko tuloy ma-pronounce ang maayos eh. Kasi misa na napapansin ko yung lawyer na congressman, nagiging lawyer na congressman. Ano raw? Binubuli? Ano bully? Nahuli lang. Nabisto lang kayo. Kaya umiiyak kayo. O sa inyo to, sa distrito nyo to. DPWH. Kakambi ba sa politika? Hindi. Kung politika lang ang pag-uusapan, eh kaligtasan ng taong bayan ang hiniisip ko eh. Yung convenience ng taong bayan eh. O plus yung mga regulatory. Power ng local government. Ibinalik sa akin, nag-apply, o binigyan ko, inaprobahan ko, nagbayad ng buwis, o legal ngayon. Kaya pag tinunong ka ng taong bayan mo ka, bakit sarado hindi masalang X number of date, X number of time? Eh kasi may gagawin. O para sa sa ligtas at maayos na tulay. Kung politika lang, o yan. Marami pa. Eh, iba, ibang mga congressman, sila Dionisio. O lahat sila. Di ba? Kung politika at politika, eh, wala ho yun. Ako, sanay po ako ng politika. Eh, lumaban nga tayo, outsider eh. Alam naman ng taong bayan. Hindi nyo pwedeng pasinungalingan ng taong bayan. Wala na po kayo mabobola ngayon. <laughs> oh, iyakin. Ana, kayo na nabisto eh. Dati kayo nang bibisto eh. oh, Kayo yung kaul lang kaul. Ngayon kayo nabisto umiiyak kayo na binubuli kayo. Hindi, hindi kayo binubuli. O, ayaw nyo lang mapisto. O tapos ngayon, pag nabisto, tuturo mo DPWH. Kawawan DPWH. Ako nanonood ako nung ano? Nanonood ako nung uh, Senate hearing. Ewan ko, ano kaya reaksyon ng taong bayan sa Senate hearing? Unti-unti na nabibisto yung ano eh. Yung mga congressman. Mga naging ano? Contractor. Tawag, anong bagong word nila contractor. Contractor, oh, oh, um, contractor Malay mo meron niya sa Manila Kasi yung nahuli ko kahapon Ay isa sa listahan Ng kontraktor Na pre ni Presidente Ay kontraktor Ng 3rd District ng Manila Sa flood control din sa buong bansa Yup Mukhang ayaw nilang malaman ng tao yun. Pero ilalahad natin niya. May oras ako para dyan. Pero ngayon, kasi naawa naman ako sa tao. Kasi pinag-uusapan natin yung bahay. Eh, talagang yun nangyayari. O, oh, oh, ngayon, mo Balik na rin naman natin. Pupunta ako sa bahay mo. Iri-rearrange ko yung sala. Magagalit ka? pag hindi kayo nagpaalam? Oo. Oh. Eh, syempre po. Oo. Oh. Kasi yung mga gamit. Bahay mo yan Oo, eh. oh. tsaka... Tama ba? Oo. Uh -huh. Oh. Eh, ako chairman eh. <laughs> <laughs> Pwede ba yun? Oo, oh, see? Tamo? Parang yun yung parang common sense, di ba? Eh, exactly. Kaya kala nito mga congressman na to, eh, naloloko nila yung taong bayan. Hindi ho. Alam ng taong bayan, manood kayo sa comment. Tingnan natin. Pero eh, iyan na nga sila, engrossed po sila sa ating topic actually eh. Uh, Oo. Oh. oh Di ba? Oh. Oh, kahit na anong pagsisinungaling nyo, hindi namin alam yan. Gumagawa lang kami ng batas. Lay lang panot. Oh. Eh, bubulahin nyo pa taong bayan. Alam ng mga taong bayan yan. Siguro kasi boss nakakalusot noon, ano? Eh, exactly. Oh, no, eh, nakakalusot. So kasi... Uh, Oo. Oh. Eh bumoto na ang taga Maynila ng bagong mayor eh. Iyon eh, yun yung katotohanan eh. Kasi nga hindi naging maganda ang naging nangyari sa lungsod ng Maynila. Noong nakialam na at pinayagan ng alkalde na mga congressman ay gawin ang gusto na lamang nilang gawin. O, oh, tingnan mo ah. Oh. Yung tennis court. Oh. Yung tennis court doon sa District 2. O, oh. o oh, ginawa nilang meeting-meeting uh, area ay tennis court yun ng mga nagte-tennis doon. Diba? Eh kung hindi ako naging mayor, hindi pa mababawi yun para maibalik ma sa tao na gamit ng mga taga-ruan. O, oh, yun ba'y totoo? O, oh, shout out sa mga taga-district 2. Alam mo mga taga-district uh, district 2 yan. Araw-araw silang tinawag dyan eh. Diyan nagkaroon ng akap, yata ano yung akap, tupad, tupad. Uh, AX. AX, yun eh. Alam mo mga taga-distrikto yan, ang ipinagpapasalamat ko lang sa taong bayan, Moka, bagamat talamak ang bigaya ng akap, AX, at tupad, nung nakarang halalan. O, yan, sa basketball court, diyan sa district 2, o, uh, doon sa may... Uh, Tennis court na sinasabi ko. O, sa tutuban. O, tapos yung nangyayari sa, naalala mo na pa ng isang kandidatong mayor na live niya, mm, yung bigaya sa San Andres Complex. At saka, ginamit niya sa, diyan sa may, ano, o uh, recall uh, this, sa may uh, eh, Nino Yaquino Stadium. At saka doon sa Quiapo May isang opisina roon. Bigaya ng bigaya Ang pinagpapasalamat po lang sa tao Tumibay ang damdamin ng tao Hindi nagpatokso Binigyan pa rin tayo ng pagkakataon Overwhelmingly So ano ibig sabihin? Para bang sinasaad ng taong bayan? Nagbantayan mo kami